Hello guys. Ipakita ko sa inyo paano magluto ang akon nga sweet darling, my love so sweet. Ba? Para magluto, dapat ara ka gid pirmi sa likod. Pasensya na kamo sa amon nga house and lot kay ang amon house and lot medyo makalat. Oh. So first, step 1. Paano magluto? Hugasan ang yahong. Pagkatapos hugasan ang yahong, twice. Butangan tubig damo, isa pa. Habunan. Pagtapos ng habon, bunlawan. Okay, pagtapos bunlaw, ula. Kalutang kamot, ula, likod, piyak. Kuha liwat tubig, butang sa may yahong, ula. Nice. Piyak, likod, kag okay na. Patuloon sang gamay lang. Tapos, i-shake-shake gamay. Tapos, kadto sa likod, sa tablespoon, libot, check ang niluto. Niluto, libot. Butang sa yahong ang sud-an nga adobo nga manok. Tapos, smile gamay. Hilay sing cooking! Tapos, libot liwat. Shake. Magkuha sang tubig. Ibutang sa kalaha. I-shake liwat. Pagtapos ng shake, iula, hugasan, kag iula, ibasya, iula, kag pakulbon ang aton nga kawali. Libot liwat. Saylo, kuha kutsara. Pagkuha sang kutsara, diri na ta. <laughs> Cooking with my wifey. YPB. YPB. Pwede, love? YPB. Pagsulod, sa may sulod, magkuha sang bugas. Okay, medyo makalat ang amon nga house and lot for rent. Wala sang may ginlapta kay ang amon nga asawa, ang akon nga asawa, so very tinluing. Oh, nagkuha sang bugas, isa ka gantang ang gintig-ang. Nagkuha, nag-smile, naghampak sa buli ko, and then, kuha sang tubig, takloban ang kaldero, ginulat ang niluto. Tapos pag-atubang, pak! Ba? Amo na kapisan ang akon nga YPB. YPBU. YPBU. Siya ang akon love and only love. So, medyo makalat ang amon nga cuisine. Dirty, dirty cuisine. Aram sam sam, aram sam.
Butangan sang tubig nga isa ka container.
Parang isa ka container, ah.
Bubuan sang todo kag magpasabaw. Magpasabaw, magpasabaw, magpasabaw. Ali, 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 ali. Tapos, i-check ang tubigan kung pitsil, kung launod. Pagtapos ang check ng pitsil, takluban ang galon. Kag takluban ang pitsil, klaro na. Ibutang sa may table. And then, balik liwat sa birha. Kuhaon ang galunan. Kuhaon ang baso. Ihulid ang galon. Takluban ang balde nga pula. Kag maglihom gamay.
Mandar ka lang.
Tonta na karon. So, hello guys. Amo ining amon nga house and lot for rent. Ang amon nga house and lot for rent, perti ka simple lang. Magkuha sang katumbal, buksan ang plastic. Pagbukas ng plastic, magkuha sang katumbal nga duwa, pula kag green. Hugasan. Magkuha sang tubig, hugasan. Sawsaw sa kabo. Kag isik-wisik. Kag ibutang sa sinabawan nga manok. Tinola. Pagtapos, magpungko sa kilid and then smile. <laughs> Very good.